May malalaki mga baka dito.
Ang sunod sa tao lang, 87. Nagagdag.
Grabe, lalaki na itong tatlong baka ito.
Ganyan ko sa kay Buto.
Ayun. Mga pangkatay na.
Hindi na Laki na.
Grabe. Nabili niyo ito, boss, mga to? Magkano ito nakuha itong ganito kalaki?
Partida ng 88.5.
Ah, parte ng 88.5 daw ito. Tatlo. Ay, yung isang yun, nakaiwalay, ganun din.
85.5.
75.5 yan.
85.5.
Ay, 85.5. Ito yung magkano? 88.5.
88.5 yan.
88.5 daw to. Mga pangkatay na.
Ang ata rin.
88.5.
47.
Kay boss pala lahat ito, nakahalera dito.
7.
47.
Ari 60.
60.
Ari taga 37.
Ay, tigta 37. Ito yung 80, 85.5.
Ito.
Ito malaki. Saan nadala ito? Sa katay na talaga? Diretso katay na?
Garcia.
Ah, sa Garcia na din. Ah, yun pala. Yung mga pangkatay na nabili nila dito. Ito tatlo malalaki na nabili ng mga pangkatay. Yun.
Big time ng Lucena.
Ayan. Nagbabayaran na sila dito ng ano pinagbilihan. Magkano to? Magkano?
Ano yung magpapahawak sa kasal, eh, huwag niyong
Parang kina sa dara mo? Nasaan dara mo?
kakalimutan. Kuya Joe.
85,000.
85,000 daw. Pinagbayaran sa baka.
Ang karga na pare, maliliit.
Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ulit ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay May 20, 2024. Lunes po, tayo po ay mag-update ulit ng mga binebenta mga baka dito. Ito po, marami pong baka dito. Pero ito po yung mga, ito po nakikita nyo, ito puro pangkatay na ito. Tayo po ay magtatanong ulit ng ilang impormasyon lalo sa pagbebenta na ng baka dahil mas marami po dumating ng mga baka dito sa Lucena Auction Market. Yan, kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Pa-share po ng ating video at kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa ating video sa Lucena Auction Market. Sama-sama tayo manood sa video sa araw ito. Ayan. May dumating ditong dapol na kambing. Binibenta nila, sir. Dapol na native. Ito ba yung upgraded, kuya? Upgraded ano? Sabi na tinatawaran ni bossing. Ayan, binibenta ni kuya itong kambing niya. Babae.
Talagang patulan mo pa rin kahit
Busog lang, ha?
<laughs> Ito nga inaabangan sa kay mga kambing. <laughs> Sir, magkano binibenta niya?
5,000.
5,000 daw ito binibenta ni sir. Sariling alaga niyo po, ano?
Sarili.
Saan po ito galing?
Sariaya.
At Sariaya pa galing. Ah, malayo pa rin pinanggalingan. 5,000 daw po ito binibenta ni sir.
Nagreklamo na ng mga kapitbahay, kaya tirahin na.
<laughs> Naninira. <laughs> Naninira na ng halaman.
Naninira na ng hardin.
Oo. Pero ito po yung upgraded siya o ano lang, native?
Piso.
Ah, mestizo. Kaya yung kulay, ganun. Ayan, naninira na pala daw ng halaman. Kaya binibenta ni sir. Ayan mga katalongs TV. Binibenta itong kambing na to ng 12,000. Ah. Tinatawaran ni Boss Lube ng 10,000. Hindi nagkasundo. Ayan.
Mga native na kambing. Yeah. Ito po ay nabili na rin ng 10,000 itong tatlong kambing na ito. Kasundo na. Ayan. Ayan mga katalongs TV, ito lang po mga kambing na dumating dito, madalang. Ayan, oh. Iilan lang sila dumating. Mayroon isang malaking kambing dito na yan. Oh. Pero ito yung mga native na din. Ayan lang po yung mga kambing dito na dumating ngayong araw ng Lunes. Ah, ay na, <laughs> naalusog. Sa ito, boss.
Oo.
Magkano rin ako yung ganyan pangkatay?
48.5 ang benta ko.
48.5 bebenta. Pangkatay na ba? Alagayin pa yan?
Pangkatay na.
Katay na rin na, matsura na ito eh.
Oh, Pasay City.
Ah, dadali sa Pasay.
Yes.
Ayan, ang mga kinakarga na nila.
Ito yung De La Vega. Iwanan daw yung kay ano? Yung kay Sugat.
Nova.
Ha? Yung kay Sugat na dalawa. Oo.
Ayan. Ay, mahabang yun. Magkano yung ganun?
53.
53,000. Mga pangkatay na daw ito. Uy, pa. Dami. Mga kalabaw naman.
Ah,
May mga kalabaw na kinakarga na dito. Mga ibebenta pa ito doon. Haalok pa. Yan, wala pa pong dumarating na mamimili ng baka ngayon. Ng alagain. Boss, good morning. Magkano binibenta yung alagain mo? Ang likot eh. Ha? 45,000 daw ito binibenta ni boss. Torete. Torete yung baka. Binibenta pa. Ang likot ay oh. <laughs> Ito yung isa ang lilikot. Gusto malpas eh oh. Gaslaw pati yung isa. Ah.
Ay, masipag.
Grabe kanina pat ano eh.
May kakawak.
Ah, ayaw niya ng tiyatali.
Ay, nakatali.
Yun lang. Bagong tali lang yata ito.
Sila bababa.
Ah, mababara ako. Para si Balay. Magkano naman yung boss binibenta yung ganyan?
45.
Wala pa rin pala yung presyo nun. 45,000 daw ito binibenta pa nila. Mga toreteng baka.
Gilid-gilid.
Ito naman kay bossing. Boss, magkano may halaga yun?
45.
Ah, ganun din. <laughs> Ito pala yung mga partidahan. 45,000 daw ito. Ito pala yung magkakasama. Ayan, tatlong yan na binibenta na nagpa 45,000. Ayun. Ayan, may binibenta si boss na alagay yung baka.
Baka, nakawa. Matulas 35.
Patong lang daw sa 35,000 ito.
Mahigit ang 35. Ah, mahigit ang 35.
Ayan. Naalok ni bossing.
Talaw, mahaba.
Yan o, si boss may ano dito, ang gandang bakang pulang baka. Magkano inahalaga niyan?
By 5-5.
25.5 lang daw ito binibenta ni boss.
Galing Dumaguete.
Ganda ng bakang ito.
Bakang Tarlac.
Oo.
Dumaguete!
Malahi na siya, ano? Kahit pula. Kita naman sa katawan niyo.
Subil.
Ito.
Red Brahma.
Ayan, ang ganda ng katawan niya. Binibenta pa. Ayan. Nabili na daw itong bakang ito.
Hindi pa man nakikita yun ng malapitan eh.
Dito pala. Dito pala ang ano nila. Butasan dito. Dito pala ang butasan. Kagalingan, nagsasakit talaga pagbubutasan dito. Bubutasan na ulit itong bakang ito. Oh! Talagang nalipad.
Wala, baka katalon.
Magkano rin nakuha?
27. Ano ba 27?
<laughs> 41 ang halaga kanina. <laughs>
Oh, baba. Ah, baba.
Bubutasan din itong bakang ito.
Oo, doon oh.
Magkano rin, boss?
41 media.
41.5.
Akala mo ano eh, akala mo eh.
41.5 daw ito nabili nila.
Oh, lubid mo.
Taga Sariaya din kayo, no, bossing?
Ha? Kahit walang luma, kahit lubid na ka nung sa kapatid mo.
Oo. Ayun, nakabili. Sariaya din.
Oo.
Akala mo yung maliit eh, no, eh, tabi ng karsada raw.
Sariaya din dadalhin. Ibubutasan din nila.
Pabutasan na.
Yan.
41.5 din daw nakuha ito. Nang kabayaran na. 41.5.
Kaya
Ito po yung kabayaran sa bakang yun.
Yan.
Yan, lumusot na.
Yan, kayo sumuot.
Ano ba yung pampatali dyan pare?
Ha?
Yo na rin.
Nako naman yung assistant eh. Si assistant.
Bubutasan ito.
Nakatras.
Ayos na't may nakasakay.
Wala. Ano yan?
Ay, ari na pare.
Ayos na. Hindi na papayag kong nahawakan.
Nasaan yung pangbutas?
Ano, wala na may pambutas yun.
Parang ang hirap parang ikibis niyang ingan mo eh.
Oo nga, kaya kinakailangan yung kay ano.
Pinutol mo yung dalawang daliri mo eh.
Oh, kaya.
Ay, na ako mo.
Tulo.
Ay,
Kalapisan.
Lalas po go.
may dugo na agad ang uso, ano, nakagat ang labi.
Huwag mo sa Baltigon. Kandila niya.
Ayos na. Nakalabas na eh. Sibat, sibat na maigi! Oh!
Oy! <laughs> Nakalpas.
Sakit na yun. May tama na.
Wala pa.
Dumuwalog.
Papalapin na yata yung daliri, yung dila.
Ano?
Ay, nako.
Sa diretso na eh.
Nakagat na yata ang dila nito ah.
Nadugo ang dila.
Putol na yata ang dila. <laughs>
Ginao nga yan.
Ito yung kay ano yun?
Kaya,
Tara, di lagi eh.
Basal, basal, basal.
nahirapan dito pagbubutas.
Pare, dahil ko pa nakabiyahe ng Calamba.
Dapat ito.
Pagtagal na rin, oh. Eh.
Ah, talaga na.
Sinisintog eh. Dikit na dikit tayo dito eh.
Pipit ng tubo.
Alangan.
Kaalangan, no, napipit ng tubo.
One, two.
Magkaigi.
Gawa tayo nung nagbablog eh, kaya hindi madali-dali.
<laughs>
Nahihiya.
Nahihiya!
Malayo pa yan, taga-Ungay pa yan.
Ah, nagsipa na. Huli ka ngayon.
Talagang,
Baka sumabit naman sa lubid.
Taga-Antiki pa yata yung vlog yan.
ito ah.
Taga-Antiki pa.
Una, at may iwan ng kalabaw eh. Saglit lang eh.
Ay, talagang.
Sino po may 30 mil diya, magkakameron ng problema.
Ano, yaya, kung natiyo, yun ay
Tas ka.
galit.
Ay, naninipa.
Galit eh.
Yung mukha ang kulit mo.
Naungol eh.
Ang layo pa na rin vlogger na taga-Antiki pa yan.
Taga-Anteke.
Ayos na. Matagal ang bunuan ito na itong bakang ito.
Boss, may nakakalimutan ka, boss. Yung ganun-ganon.
Oo nga, di mo inikot sa iyo.
Wala na.
Ikot na, no?
Wala na pamain.
Ikot mo na.
Wala nang pasikot-sikot na yan, puta.
Ikaw.
Bakit daw hindi dumugo? Bakit hindi dumugo?
Ikaw, lakdaw eh.
Ayan, umikot ka din sa ilalim na rin. <laughs>
Ayos. Iya. Kaya tatali
Ayos na.
Parang maganda.
Ito nang palagay na ano yun.
Oh, may awag ka kayo ay.
Panay naman ng vlog, di man lang magbigay sa mga kaibigan ng pangkain.
Yan, pamerinda.
Wala kahit ang merienda.
<laughs> Ayos na.
Ang laki na nakita yan.
Laki na lang kita, hindi man lang maka... Kahit tinapay kahit
Wala, hindi mala mabawasan na eh.
Malaki yung mata kayo, kaya malaki kita.
munay. <laughs> May nakakagusto, tatlo na. Magkano na kaya? Magkano na?
Ayan, ayos na.
Hindi masabi po, sobrang dami na eh.
<laughs> Pili pa ng baka to. Kaya nagkano rin pa nakuha?
For ano? 45.
40,500.
For 45.
Mabundok.
Oo. Saan po ang dala nito?
Sariaya.
Sariaya. Alagayin. Kayo po may sadyang alaga na rin mga baka?
Ano?
May alaga na rin kayong baka dati?
Butasan na, hindi na nabalik na.
Dalawang binili ko.
Ah, dalawa. Ah, yan pala.
Saan gano'n sasakado yan?
Ah, ay.
Kasunod yun, tinusukan.
Kalabaw ang ano? Mm. Ay, inyo rin po yung kalabaw kanina nabili? Ah, sa inyo pala yun. Dalawa pala. Kalabaw at baka. Nabili na.
Nahilo.
Yan po yung mga baka dito binibenta, yung mga pangalagain. Madalang po ang dumating din buyer ngayon dito sa Lucena Auction Market. Katulad sa Padre Garcia, madalang po mamimili ngayon dito. Ito po sa alagain pa?
Papalit namin doon sa isa.
Oo. Magkano naman yung ganyan?
34.
34 daw. Ah, bebe, alagaan pa. 34,000 daw yung nabili na. May binibenta sila, boss na. Magkano nilalagyan itong baka mo?
30.
30,000 daw ito binibenta ni boss. Ayan.
Namalang baka, nakikita.
30,000 alagain pa. Shoutout kay boss.
Hindi na ano ang baka na mahal na ang mga vlogger na yan.
<laughs> Dalawahan.
Para tingnan mo yun, yung video mo, yan, taga Pasay, taga Pasay.
<laughs> Binibilit pang mga pangkatay na baka.
Yan. Yan, yan.
<laughs>
Ara senior, yun ang junior.
Namimili ng pangkatay na baka.
Buti pa ba kabayan kalpa?
Nagtatawaran sila dito.
Rito.
Tutuusin.
Mahila na ulit eh. Walang yan, babalik. Walang yan. Kailangan ng kasya eh. Kaya 4 daan naman.
Ayan.
Kakasabay na kaya. Ah, nabinta tsaka. Ay, tunay na pala yung
<laughs> Ayan.
Wala na magtingin dyan.
Tatawaran sila dito sa pangkatay na baka.
Ayoko! Parang tagay maghila ng kalabaw hindi ko.
Hindi naman kita, kailan ka laglag. Ako nag-vlog. Wala kita naman, pinakuha ko na.
<laughs>
Yan ay gilid. Bago baga na una, tatlong kalabaw.
Ayan eh.
Kumuha naman ng kalabaw. Kaya, Michael.
127.
Ay, ari, alin na rin, bansot, aray.
Lugi na, kahit yung pare. Ay, gusto na, ayaw kaya magpa-arte-arte.
May dalawa pang kabayo.
Sige, magkano pa tayo? Dalawa pa naman tayo, yan yung pare.
Ay, yung madali ko pala.
Okay, magkano nga yan? Sayang.
Nanuwag.
Boy, mga city yun. Akin na rin.
Akin na yan. Akin na, akin na, akin na. Magkano rin?
Ay, padalay ko. Ay! Ito 27, galing kay Boss Rico, ha?
Ah, 127 daw galing kay Boss Rico. Nabili na daw yung dalawa. 127,000. Yung mga kalabaw dito.
Wala laki TSY.
<laughs>
Kargay, kargay, kargay.
Eh.
Kargay, kargay.
Kay Tisoy.
Sa'yo, sa kaya.
Oo. Tatanong natin yun. Boss Nick, ikaw rin nakabili? Kaya isa-isang kabayan dumating dito. Kaya kinakarga na nila. Saglit lang, video muna po kayo. Ano ko lang dito. Kinakarga na.
Tay, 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 tay.
Kaya si... Parang isa kabayo na bili nyo ngayon.
Ay. Kala, kala.
Kaisa-isang kabayo daw ito nabili. Sasangka ano lang sa mga baka. <laughs> Ayun. Oh, lumilipad. Oh! Grabe.
Tanggalin niyo na yan, tanggalin niyo na.
Pangkatay na yan, Boss Nick. Ah, katay na din. Pangkatay na daw ito. Laki eh. Pero ang ganda niya pa sanang gawing gamit nga ano to, panggamit sa bukid din.
Eh, eh,
Ay, talagang nalipad eh.
eh.
Yun, sumakay na.
Eh!
Ayan.
Sinama na.
Sinama sa mga baka at kalabaw.
Bago na bumalagbag.
Hindi, tulak mo pa, ano. Tulak mo. Eh, pito mo. Mga pas ka nga.
Boss Nick, magkano niya rin nakuha yung ganyan?
Ay, mamaya mo ako tanungin.
Sige, sige.
Nangangakarga lahat.
Eh, sige, sige.
Kaya, nakuha din ay 24 media.
Yun, ayos na. 24:30. Ay, pala pinapresyo ka na ng 25, ano? 24:30 daw ito nabili na.
Yaya pare, matapang yan.
Pangkatay na. Ayan.
<laughs> Kala ko oo.
Tuloy lang, sir.
Tuloy mo lang, walang problema yan.
Kaya po yung mga pambiyahe. Ari bisiro.
Oo, bisiro.
Ano, sir?
Eh, Nick, eh, Kuya Nick, Boss Nick pala. <laughs> Lahat na. Kakarga pa sila. Tata natin mamaya.
Ano po, 24 mil po.
Imedya.
Media po ba?
24:30.
24 media rin kabayo. Mura na no, sir.
Oo, mura na yan.
Mura na po ang...
Presyo kasi sa katay.
Ayan, ganyan po.
Oo. Pag yan ay pang-alaga, mahal lang ang mabibili yan. Then,
Para naman ay... Ano, sir, alagain din, no?
baka tatanong natin kay sir. Baka alaga yung pet maliit pa.
Sir, saan ang dala niya?
Sa Padre Garcia na din yan.
Padre Garcia na.
Katay na. Eh, yan ang kalimitan ni binabayan nila sa Maynila. Dadalhin mo sa Padre Garcia tapos binabayan sa Maynila sa Pasay.
Pasay po.
Oo, doon kinakatay yung mga yan. Pati yung mga baka at kalabaw.
Lahat po.
Oo. Kalimitan sa Manila talagang ano, sinusupply nila ng mga karne.
Siya nga po, kaya doon maraming ano yan.
Iyon.
Nakakarga na.
Naikarga na. Opya. Ayos na. Ano yung pang-alaga pa yung maliit ba yun? Pangalaga pa?
Pangkarera yun.
Pangkarera.
Pangalan, sir.
<laughs> Hindi ko naman alam dyan. Stiso lang yun. <laughs> Basta pakatay na rin ba yung maliit na yan? Ah, katay na rin po. Magkano rin?
City Image.
7.5 lang. Pangkatay na rin pala 7,500 daw yung nabili na. Yan, ibabiyahin na nila ito.
Pala, mura na na, sir. City Image daw po yung mga bisiro na kinargang kahoy.
Yan.
Wala yung biyahe.
Ito yung 23 nga patawad niya. Pero yung isang maliit ito. 42 yung isang maliit na hanap sa akin.
Ano?
No. Ayun, 23.5.
23.5 daw ito halaga.
Kunan lang. Bibigyan ko para sa lugi pa nga. Bibigyan ko pa 100 sa hila. Oh.
Yan, minarkahan na.
Abay, wag. Nakakayo sa hila 100. Hindi isa lang tao. Wala pang binigbala? Kaya pang pinaputa na na rin.
Ayan na. 23.5 daw ito nakuha ito, pakatay na. 71 kilos daw ito estimated sa katay.
Ubos na yaman! Natitira pang yaman!
Ayan. Nagbabayaran na sila dito ng ano pinagbilihan. Magkano to magkano?
Kami may magpapawak sa kasal, eh. Huwag
Parang kina sa dara mo. Nasaan dara mo?
niyo kakalimutan, Kuya Joe.
85,000. Ano yung dala?
85,000 daw. Pinagbayaran sa baka.
Maliit ko.
Ito po yung mga baka dito po. Ayan o.
Huwag niyo kakalimutan, Kuya Joe lang po.
Ayan o. Si Sir. Sir, ako nagtanong sa'yo. <laughs> Hindi ko natanong kanina, sir. Magkano minahalaga ito mag-inahan? 55,000 daw ito mag-inahan. Ito yung native po ba mestizo na? Mestizo na, no? Oo.
55,000 daw ito. Oo.
Sige,
Kaya sila.
Pwede
Ayan.
magkano yung baka mo?
55.
55,000.
Pwede ba sa 35 yan?
Oh, <laughs> sige.
Kawawa naman ang mga...
Ay, magkano?
Ibawasan ng kaunti sa 55.
Ay, bawasan mo sa 40 ng konti.
Wow, di 39 lang, 37.
39, 39. Pakita mo yung baka binibili namin 39, no?
Ay, mag-ina na yan eh.
Mag-ina 39.
Okay na, 39 daw ito. Oh, nailing si boss at talagang
Mag-ina yan.
39 na lang.
malulugi sa halos 10,000.
Lugi.
Mahigit pala 10,000.
Tanong pa sa amo ko yan, ang amo ko yun.
Yes, si boss.
Kanina hindi ko binigay sa 45 eh.
Yan ang amo ko.
Yung kaninang taga Mayaw.
Kami natawad pa ng 45.
Oh, 45. Hindi ko binigay.
Hindi kaya.
Ay, no, kalapit sa kalan daw.
10,000. Oo.
Ay, bayan mo na siya eh. Sa amin na ibigay, magpalugi ka naman nga.
<laughs> Hindi na daw.
Ay, di na.
At pwede na ibalik.
Ay, si Kalan daw, kalapit ba doon, oh?
Ah.
Magpalugi ka naman, 39 na lang.
Ah.
Ay, 45 nga, hindi ko binigay.
Ang layo ng diferensya nila.
Layo.
Malaki daw lulugi. Oo, hanap na daw, diba?
Oo, salamat.
Oo.
Salamat, salamat.
Ayan. Hindi nagkasundo sa presyo nitong bakang ito. 39 ang tawad daw doon sa maginahan. Ang gusto na magbebenta ay 55,000. Yan, hindi nagkasundo.
Oh, laki ano.
Ayan si...
Hindi kaya natawag yan. Ate, baka dito sa atin. Laki sir.
<laughs> Laki nga. <laughs> Ito magandang gawin sa bukid sila kambal.
Ito po, ito. Pang ano pa, panggiling po.
<laughs>
Sa lupa.
Pumunta sila dito sa Lucena Auction Market at para bumisita dito sa livestock ng Lucena.
Yung laki ng gulong ka natin po nito. Ito po yung pang ano. Pagpagaganahan mo lang.